Siya ang presidente ng ACT-NCR Union. Good morning po, Ma'am Ruby.
Good morning po, Manong Ted, DJ Chacha, at sa lahat po ng nakikinig po.
Salamat sa panahon. Ito po si Chacha.
Yes, magandang umaga, Ma'am Ruby. Dito nga po sa naging protesta niyo po kahapon, ano, kung saan gusto niyo ng dialogo with DepEd Secretary Edgardo Angara. Ano po mismo yung concern na gusto ninyong maiparating dito po sa ating DepEd officials?
Yan, dumulog na po talaga, no, yung ating mga teachers kahapon po sa gate po mismo, no, ng Department of Education para po pakinggan yung 3 linggong <laughs> hinaing ng ating mga teachers na sobrang nakakapagod dahil sa napakabigat po talaga ng trabaho ng teacher, nagtuturo ng 7 hanggang 8 klase sunod-sunod dahil dito sa incision ng matatag curriculum kung saan ginawang 45 minutes yung mga subject at may mga dinagdag pa, no, na mga kailangang ituro tulad ng National Mathematics Program, National Reading Program na nakabigat dun sa dati naming 4 hanggang 5 klaseng tinuturuan.
Mm. Oo. So nadagdagan po ngayon yung mga subjects na kailangan nyong ituro sa mga bata.
O, pinasok po kasi dito yung Learning Recovery Program, yung National Mathematics Program nga, kaya naku DJ Chacha, kahit hindi ka po math major, kailangan mong magturo ng mathematics program na sa tingin namin, mahihirapan po talaga kami dahil hindi naman po kami nag-training tungkol dyan, no?
Mm. Oo. Mm.
At ang nangyayari ngayon, kinuha na lang, no, yung mga teacher na merong at least background sa math na na-overload dahil meron silang regular math, tapos meron pang ituturong National Mathematics Program.
Oo. Yep.
Talagang ano na, urgently, no, kailangan ng solusyon nito kasi alam niyo nagkakasakit na po yung mga teacher, 3 linggo pa lang.
Mm.
Yung ilan kinailangan ng umabsent kasi nga para kaming mga Olympians eh, sa kung meron man kaming skills, no, na natutunan nitong 3 linggo, ito yung tumakbo dun sa mga klase namin, di kami makapag-break kasi maliit lang yung oras na binigay sa amin, 10 minuto lang para makakain dun sa sunod-sunod na klase.
Mm. Oo. Para lang mas maintindihan ano ng mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon. Sinasabi niyo po kanina nadagdagan yung subjects, pero ginawang 45 minutes ang bawat klase. Yun nga lang, mas mabigat yun sa inyo kasi meron kayong mga subjects na hindi nyo tinuturo dati at may math subject na kahit hindi yun ang major mo, eh kailangan yung ituro sa mga bata na hindi kayo sigurado kung magagampanan ba namin yung role namin na ito na pagtuturo ng math. Eh, alam nyo naman na hindi nga po yun yung major ng ilan sa mga teachers natin.
Opo, no, sa ilalim po yan ng matatag curriculum, no, kung saan gusto sanang i-decongest, no, yung mga subjects supposed to be, no, kaya lang dinagdag nga po itong mga binanggit ko po kanina at ganun din po, no, naging 45 minutes nga po, no.
Yes. Mm. Mm.
So ibig sabihin, yung bilang ng klase, no, DJ Chacha, yung nadagdagan, no. Dati 4 hanggang 5 lamang. Pero ngayon, 7 hanggang 8, sunod-sunod, mahirap po talaga yan sa mga teachers natin, no? Hindi pa pinag-uusapan dito kung ilan yung bilang ng estudyante sa bawat klase, ha? Kasi dito po sa NCR, talagang meron na tayong 85 to 90 na bilang ng estudyante. Kaya pagod na pagod talaga yung mga teachers. Talagang yung boses <laughs> namin nauubos, no? Sa tingin namin, hindi namin to kakayanin na matapos yung school year na ganito yung kalagayan. Kaya talagang dinulog natin ito kay Secretary Angara. Sabi nga namin, hindi lang bagyo yung sumalanta sa amin dahil sa matatag curriculum. Ito po talaga yung ramdam ng mga teacher, no, na epekto nitong matatag na ito, no. Tagtag na tagtag po yung mga teacher dahil dito sa incision ng matatag curriculum.
Tsa, ito, no, binanggit niya po yung 45 minutes na ano po ito? Sa dati po kasi isang oras ang klase sa bawat subject. Ginawa na lang pong 45 minutes para ho mas maraming asignatura ang maituturo niyo sa isang araw?
Opo, no, dalawa po kasi yung panawagan namin dyan, no. Siyempre dahil dun sa 45 minutes,
Hindi po. I'm asking you, Ma'am Ruby, yun po ang actual na sitwasyon ngayon. Para mas maraming subjects ang maituro sa mga mag-aaral sa halip na isang oras, ginawang 45 minutes. Ganun po iyon?
Opo, no, may mga dinagdag po, no. Ito po yung mga kailangan daw na bigyan ng focus, which is yung reading at yung mathematics program, no, na dinagdag po dun sa ating mga teachers, elementary and high school, no. Kaya nakadagdag po ito sa amin. Kaya tingin po namin talagang kailangan i-review, pag-usapan po ulit ito.
<clears throat> Okay.
At isama naman po sana kami magkaroon ng consultation kasi kami naman po yung nasa forefront, no, nung pagtuturo.
Opo. Opo, opo. <clears throat> Kasi ako po bilang lolo ng dalawang mag-aaral sa high school, oo, ang concern ko yung kalidad nung edukasyon sa bata kung 45 minutes lang ang ilalaan mo sa ibang asignatura na hindi ito nga ang inyong sinasabi na dapat pagtuunan. Ganun ho ba yon?
Tama po, no? Hindi talaga yung kaya ng teacher na maibigay yung may kalidad, no, na edukasyon. Kaya nga, sabi nga po namin, kailangan talagang pag-usapan. Kasi kahit po kami, Manong Ted, ramdam po namin yung learning crisis, yung inabot po talaga dun sa mga bata namin, no, itong nakaraang pandemya.
Mm.
At hindi po namin maibibigay talaga yung may quality kasi sa totoo lang, kung 7 hanggang 8 yung klase mo, kawawa po yung mga last period namin kasi ubos na ubos na po yung boses namin. At kaya po nananawagan kami, no, na kailangan talagang i-review ito urgently, baguhin yung aming class schedule dahil magkakasakit talaga yung mga teacher kung ganito karami yung klaseng tinuturuan.
Oh. Mm. <clears throat>
At yung bilang din po talaga ng minutes, 45 minutes, attendance pa lang po at pagdidisiplina dun sa mga estudyante, mahihirapan po kami.
Opo. <clears throat> Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, kayo ba'y hinarap kahapon ni Secretary Sonny?
Kahapon po, meron naman po siyang staff, no, na lumabas sa amin at binigay po namin yung aming position paper at hopefully sa mga susunod na araw po ay maipatawag po para po pag-usapan ito.
Okay, nagbanggit naman ata siya, no, sa hearing, I think, na merong review ngayon sa naturang matatag curriculum na ito, no. In fairness naman dito nga sa bagong kauupo pa lang niya, so maaaring bigyan pa natin to ng benepisyo, no, dito nga sa mga hinihiling ninyo kung pakikinggan kayo. Pero sa ngayon, ang actual na problema ninyo ay yung ngang overwork kayo at dito sacrifice nga yung kalidad din ng edukasyon ng mga bata. Pero higit sa lahat din kamo, yung focus sa mathematics at reading, pero ang mga nagtuturo nito eh hindi naman yung kanilang competency?
Opo, kasi ano talaga eh, teacher shortage po ang problema natin. Kulang talaga yung teachers, kaya kahit hindi ka math major, <laughs> talagang ituturo mo, no?
Mhm.
At least meron kang background ng math, no? Yun yung kanilang solusyon dyan, no?
Mhm. <clears throat>
Pero noong una talagang lahat pinagturo ng math, no?
Mm.
Para sa amin, ano yun, no? May epekto talaga yun dun sa quality ng maibibigay.
Mm.
Hindi nadidefeat yung purpose kasi ang purpose nga po talaga tutukan itong mga mahahalagang subject na ito.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kaya lang kung hindi talaga kaya at hindi naman talaga nag-conduct ng intensive training sa mga ito.
Mm.
Actually, Manong Ted, nung bago magsimula yung klase, isang linggo bago yun, may nagtitraining pa ng matatag, no?
Okay. <clears throat>
Iba pang usapin po yung kulang yung learning materials, no, namin dito sa panibagong curriculum na ito, no?
Mm. Mhm. Oh.
Kaya sabi nga namin, urgently dapat aksyonan ito kasi nadidefeat yung purpose nung pag-a-address ng ating learning crisis na kinakaharap.
Mm. <clears throat> Mm. <clears throat> <chuckles> Ma'am Ruby, saan kayo nagtuturo ngayon?
Ito po, sa Quezon City po, sa Santa Lucia po.
Oh, ito ba yung public school?
Yes po, public school po.
Okay. <clears throat> Ma'am Ruby, ilang taon ka na bilang teacher?
Ako po, <laughs> magte-13 years na po ako.
Okay. Kasi itong sinasabi mo ng kakulangan ng teachers, dito hindi ko masyadong maunawaan. Baka maaari mo akong mabigyan ng linaw dito. Sa amin sa probinsya, di ba ang mga guro may mga ranking yan? Kung board passer ka, di ba? Gusto mong magtrabaho sa DepEd bilang teacher, may mga ranking pa yan, di ba, bago ka ma-hire?
Opo.
Di ba ganun ang proseso? Ang hindi ko maintindihan, bakit doon sa amin may mga nagsasabi na marami namang graduate at board passer pero hindi makapasok sa DepEd.
O, yun nga po yung problema kasi yung kakulangan ng item. Kailangan po kasi sa public school, kailangan pong mag-create ng certain number of items na pinopropose po yan ng Department of Education during the budget deliberation.
<clears throat> Mhm. <clears throat> Mhm.
Kaya po dapat ngayon, kailangan talaga mag-hire ng maraming teacher, no?
Mm.
Pag walang item sa isang particular na school, hindi ka makakakuha ng bagong teacher kahit marami yung nasa pila, no, ng mga nakapasa dun sa qualified naman, no, na nag-apply, no.
Mhm. <clears throat> Oo. Oo. Mm. Mhm.
Kaya nasa ano pa rin po eh, proposal ng gobyerno gaano karami yung i-create niyang item sa isang taon. Ngayon po, ang kakulangan natin 140,000 na mga teacher dito sa school year na ito, no.
Mhm. <clears throat> Mhm.
Kaya talagang yung mga teacher double time, no, imbis na 4 o 5 lang yung tinuturuan, sinasagad pa kasi, Manong Ted, yung aming 6 hours eh.
<clears throat> Mhm.
Dapat talaga hindi yun sagarin eh. Pero dahil sa kulang yung teacher, na pupunta talaga na sinasagad yung aming 6 hours.
Hmm. Oh, sige. So, Ma'am Ruby, yung hanay ba ninyo nakapansin na rin na may mga nagtuturo ngayon o employed ngayon bilang mga teachers eh nangingibang bansa na rin? Kasi yung sinasabi ng isang pag-aaral din na mukhang dumadami na ang lumalabas ng bansa ng mga teachers bilang teachers din sa ibang bansa.
Yan din po yung pangamba po ng Alliance of Concerned Teachers. Marami po talaga sa mga teachers natin, napipilitan po talaga, no, na mga ibang bansa kasi, Manong Ted, kung ikukumpara niyo po talaga yung benepisyo ng teacher at yung sahod ng mga teacher dito sa Pilipinas ay talagang napag-iwanan, no?
<clears throat>
Kahit sa karatig nating bansa, kung titignan niyo po yung workload nila, 4 na beses nagtuturo, 4 classes sila, syempre yung sahod nila mataas, no, kumpara dito sa Pilipinas.
Mm. Mm. <clears throat> Mm.
At ganun din yung mga benepisyo, no, na meron. Kahit Indonesia, Thailand, Cambodia, pag nakita niyo po yung benepisyo ng teacher at yung sahod, malayo na po tayo. Kaya hindi po kami nagtataka na may exodus po talaga ng mga teachers.
Mm.
Kasi kahit ngayon po, yung mga bagong graduates po, hindi na pinipiling mag-teacher eh. Kasi kung ikukumpara mo yung sahod ng teacher 1 na kapapasok at yung iba pang mga profesyon, magbigay tayo ng halimbawa. Halimbawa, magpasok po ng isang call center agent dito sa atin, mas mataas po kumpara doon sa teacher 1 natin.
Mm. Mm.
Kaya talagang nananawagan din po kami, Manong Ted, na tignan din yung sahod ng mga teacher. Ngayon po kasi sa Executive Order 64, yung bago pong Salary Standardization Law, ay hindi pa po pumatak doon sa living wage yung sahod ng teacher.
Mm.
1,550 pesos a day lang yung dinagdag doon sa aming sahod.
<clears throat> Mm.
Kaya dapat sana yung sahod na nakabubuhay at yung pagiging professional sana namin ay tinignan.
Opo, opo, opo. Sige. So, Ma'am Ruby, salamat na marami. Kami tumatawag matagal na kay Secretary Sonny para nga siya makausap tungkol sa mga hinaing na ito. Kasi nga, nauunawaan namin, ha, sincerely, Ma'am Ruby, itong inyong sitwasyon na ito. At sana nga umaasa kami na this time pakinggan na kayo at magkaroon talaga ng tunay na reforma at pagbabago hango sa inyong karanasan at sa inyong panukala. Salamat, Ma'am Ruby.
Maraming salamat po, Manong Ted, DJ Chacha.
Opo, thank you. Si Ruby Bernardo po ang presidente ng ACT, no, ACT, Alliance of Concerned Teachers sa NCR, no.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.